Tingin mo bakit hindi pakialaman ng diocese yung nangyari dun sa batang yun?
Una, ah, kasi, ah, kapatid, ah, dapat kusa sila na, ah, magpa-deliverance. Yun ang kailangan, no?
Hmm.
Bakit? Remember that when the first Mass was instituted by Jesus Christ, Judas was possessed. So, alam ng ating Panginoon Jesucristo na na-possess si Judas.
Mm.
Pero ang tanong, bakit hindi pinalayas ng Panginoong Hesus ang demonyo na nasa katawan ni Judas?
<unintelligible> Yes.
Dahil alam ng Panginoong Hesus na una, hindi willing si Judas na i-exorcise.
Hmm.
Ikalawa, mas pinili niya ang demonyo.
Hmm.
Kailangan talaga yung willingness nila.
From Ens Carino Basbas, uh, I noticed an episode on K M J S about the Charismatic Episcopal Church performing the rite of exorcism, which was obviously imita- imitated from the Catholic Church. Pero bakit parang effective ang rite nila?
Okay, una, parang effective ang rite nila dahil ang pangalan ng ating Panginoon Jesucristo ay enough na para magpataboy ng demonyo. Marcos Kapitulo labing-siyam, labing-siyam.
Mm.
Now, pero tandaan natin, ito talaga, eh, pe-, paulit-ulit yan sa mga formators ng Philippine Association of Catholic Exorcists.
Mm. Oo.
Ang demonyo ay very legalistic.
Yeah.
Ano yung very legalistic? Halimbawa, uh, Bro Ad-, Adrian, meron akong dalang barel. Ah, halimbawa, may dalang baril ako.
Mm.
At ang baril na ito ay walang lisensya at walang permit to carry.
Mm. Mm.
Oh. Pero sa isipan ko, dala ko ito for, uh, self-defense.
Mm.
Self-defense. Ano ang legal? Ang mga ang, ang mga pulis natin ay very legalistic. Hindi sila after kung ano ang nasa isipan mo for self-defense. Ang hahanapin sa mga pulis, meron bang kaukulang dokumento ang dala mong barel?
Correct.
Ay di, nagdala lang ako nito dahil self-defense ito.
Hmm.
Huhulihin ka rin dahil wala kang kaukulang dokumento. Ano po bang punto dito? Ang demonyo din ay very legalistic. Alam niya kung sino ang may authority. Yun ang dahilan na ang mga appointed exorcists kailangan merong written sila from the bishop. Dahil lahat ng mga obispo ay mga exorcist.
Hmm.
Ngayon, yung mga nanggagaya na wala naman sa Tunay na iglesia, enough na ang pangalan ng ating Panginoon Jesucristo para mapataboy.
<clears throat> Hmm.
Pero nanganganib sila sa demonic retaliation at demonic attack.
Hmm. Wow, hmm. So yung 'di ba na napanood mo din yung mismong nangyari yung ginawa nila dun sa K M J S at masasabi mo na, ah, talagang possess yung biktima?
Yes, dahil sa, tama na yon ang sabi ng dalawa na dahil sa occult contamination, no?
Oo, mm.
Uh, albularyo kasing mama, kahit pa uh, mahal na Birhen Maria daw ang nagpakita sa kanya para manggamot, uh, iyon, napakatuso talaga ng, ng, ng demonyo.
Hmm. Ah, kaya nga, oo. Oo, yun nga, eh, oo. Demonyo, mm.
Pero sa observation ko, nasa level na ng tinatawag na uh, highest uh, form of uh, psychic ability ang naturang bata. Bakit? May ability na kasi siya na makipag-usap.
Mm.
Tatlong, tatlong level kasi ang psychic ability.
Mm.
Nagsimula yan, first level, meron akong naramdaman. O, ayan.
Mm, mm, mm.
O meron akong narinig. O, o makapunta sa lugar, parang iba talaga ang lugar na ito.
Mm. Oo.
So, first level yan. Ikalawang level, makita mo na. Makita mo na. Ikatlong level, the highest form, maliban na makita mo na, makausap mo na. Yon ang nasa level.
Hmm, hmm.
Kaya sa Ministry of Liberation, hindi agad-agad yan i-deliverance. Tulad sa doktor, kung magpadala ka ng uh, sakit, may sakit sa doktor, kailangan talaga ang diagnostic interview. Hindi yan sasalang agad sa emergency room.
Hmm.
Ganon din.
Mm.
No? Ihanda ang biktima, i-renounce ang dapat i-renounce, isoko ang dapat isoko.
<clears throat>
At bigyan ng assignment bago ang uh, solemn exorcism.
Mm.
Uh, yung, yung ganyan na pangyayari, dapat solemn exorcism na talaga yan. At ang case officer ang mag-follow up kung nasunod ba niya ang role of life na ibinigay.
Hmm.
Dahil kailangan pa yan ng sunod-sunod series of uh, solemn exorcism.
Mm. So, ah, yung nangyari talaga nagle-levitate talaga yung bata 'no?
Mm-hmm, kitang-kita yon.
Tingin mo bro na napaalis ba talaga yung demonyo nung panahon na yun?
Well, uh, bakit tayong mga Katoliko, maliban na, na meron tayong deliverance, meron tayong solemn exorcism?
Hmm.
Sabi ni Father Chad Ripperger, sabi niya, oh, na, na ba na-interview mo siya?
Yeah, oo. This week, ah, next week ma-interview ko siya, oo.
Oh, ah, okay. Sabi niya, Malinaw ang pahayag ng ating Panginoong Hesukristo sa Marcos labing-sais labing-siyete.
Hmm.
Sa aking pangalan magpapaalis sila ng demonyo.
Mm. Hmm.
Hindi sinabi magpapaalis sila sa lahat na uri na hierarchy ng demonyo.
Hmm.
Oo.
Hmm.
Magpapaalis ng demonyo pero hindi lahat na hierarchy. Kaya may matira.
So, may natira?
Lalo na yung uh, possessing leader.
Hmm.
Mananatili yon. Eh, hindi iyon pakawalan ng mga lower rank.
Hmm.
Uh, yun ang explanation, no?
Hmm.
Manatili yung magtago sa katawan sa unang unang sesyon, pwede yung mga maliliit na lower rank ang lalabas.
Mga pipitsugin. Ah.
Oh, mga pipitsugin, lalabas yon.
<laughs>
Lalabas yon. Pero yung ibang pipitsugin, pagsikapan nila na hindi makalabas yung higher rank, yung possessing spirit. Bakit?
Parang yung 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 leader, oo.
No, leader. Dahil pag makalabas yon, yung maliliit ay hindi na makapasok. Oh. Dapat manatili muna sa katawan.
Ah.
Yon ang pagsikapan nila. So, di yan madala sa uh, simple deliverance lang. Yun na papasok ang solemn exorcism at series yun.
Ah, parang mga langgam pala 'yan 'no, kaya may mother ant, queen ant.
Mm-mm.
Maaari na yung batang 'to mag-ano pa rin, may mag-manifest pa rin diyan 'no?
Ay, oo. Kahit ba mag-prayer of deliverance, mag-manifest pa yon.
Hmm.
Kaya, uh, yun ang dahilan na uh, ang uh, Office of Exorcism, meron talagang naka-assign na case officer na mag-follow up, no? Sa mga role of life, kung nasunod ba nila, sa mga schedule na naman, at mga diagnostic interview, dahil magaling magtago talaga sa katawan ang demonyo.
Hmm. And bro, eh, yung dalawang naghawak dito ay hindi talaga totoong pari ito, eh, 'no? Pero gumag sinasabi nakastola sila 'no? At gumagamit ng mga sacramentals ng Katoliko, ba't gano'n?
Oo. So kaya pwedeng mapaalis ang mga lower rank, pero nananatili pa sa katawan ang high rank. Sila na gumagamit diyan, nanganganib din. Dahil wala silang authority kasi, wala sila sa...
Hmm.
Tandaan natin, meron ngang pare na nag-deliverance. Ah, pare ha? Sa Katoliko mismo nag-deliverance.
Mm. Hmm.
Sabi ng bishop niya, papadala kita sa Roma para mag-aral ng exorcism.
Mm, hmm.
Aba, napakatalino itong pare. At C F D pa, di ko lang pangalanan.
Hmm.
Ang resulta, lumabas siya sa pagkapare. Ah, lumabas siya, lumabas siya sa diocese.
Oh. Sayang, hmm.
At sumunod siya sa ibang sekta.
At lumabas na ang uh, excommunication sa kanya at pagkalayasize.
Oh.
So, yun. Uh, kung ang sa paring Katoliko nakaranas ng ganyan, ano pa kaya yung mga tinatawag nating pirated lang?
So paano maiwasan sa ating mga ka-faith ngayon nanonood na paano nila ma-verify kung legit yan ng mga pare? Kasi nga, yung itsura nun, mukhang pare yung dalawang yun, di ba?
Oo, uh, hanapan ninyo ng hanapan ninyo ng celebrate. Oh, yung celebrate parang idea ng uh, pari na may Oo, celebrate may, may sign ng kaniyang uh, bishop.
Hmm. Yeah. Pag sa kasal, kailangan yan eh. Oo. Hmm. Hmm. Tingin mo, bakit hindi pakialaman ng diocese yung nangyari dun sa batang yun?
Una uh, kasi uh, kapatid, uh, dapat kusa sila na uh, magpa-deliverance. Yun ang kailangan, no?
Hmm.
Bakit? Remember that when the first Mass was instituted by Jesus Christ, Judas was possessed. So, alam ng ating Panginoon Jesucristo na na-possess si Judas.
Hmm.
Pero ang tanong, bakit hindi pinalayas ng Panginoong Jesus ang demonyo na nasa katawan ni Judas?
Legit. Yes.
Dahil alam ng Panginoong Jesus na una, hindi willing si Judas na i-exorcise.
Hmm.
Ikalawa, mas pinili niya ang demonyo.
Hmm.
Kailangan talaga yung willingness nila. At bilang uh, case officer, tingnan pa, wala ba itong hatred? Dahil pag may hatred, kailangan pa yung i-process.
Hmm.
Yun ang napakabango na bahagi sa mga demonyo, yung tao na may hatred.
Hello mga ka-faith, if you want to support the ministry of Sis Carmela, uh, para bilhin po ang kanyang gawang beeswax candle. And kung di ka familiar dito sa bees-, beeswax candle, ito po ay sinabi ng ating mga Catholic saint regarding sa three days of darkness na ito lang daw yung, uh, kind of candle na sisindi pag three days of darkness na. <laughs> Pero ito ay isang private revelation, okay? Hindi po tayo fino-force na maniwala dito. Pero kung ikaw ay interested mag-avail ng beeswax candles, and ang beeswax candles naman ay hindi lang naman to for three days of darkness. Kung titignan mo ay maraming benefit din ang beeswax candle kasi, uh, pure po siya at natural. So maganda siya sa environment. If you want to avail this beeswax candle, uh, you may contact Sis Carmela dito sa number na makikita nyo dito sa screen. Okay, so paki-text or paki-Viber na lang po siya. And also, maraming maraming salamat pa rin sa inyong suporta sa ating mga, uh, merchandise item sa Adrian Milag Store.
Okay, so available pa rin ang ating mga merchandise item sa Shopee and sa Merchiful. Nasa link po sa baba ng video na to yung details kung saan kayo pwedeng mag-avail ng ating mga merchandise item. For watching this video, I hope na na-bless at na-inspire ka dito sa aking vlog. Make sure na i-like mo at mag-comment ka sa baba ng video na to at mag-subscribe ka sa aking YouTube channel para lagi kang updated sa mga bagong vlog na gagawin ko. At huwag mo din kakalimutan na i-like ang aking page. So this been Adrian Milag, encouraging you to live your life to the fullest. God bless you more abundantly.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.